Ang mga dumi na matatagpuan sa baha ay itinuturing na allergens o mga bagay na nagiging sanhi ng allergy. Kapag nadampi ito sa balat, posible itong magdulot ng pangangati. Nagsisimula ito bilang pamumula at pagbubutlig-butlig, pero kapag kinamot at hindi ginamot, nauuwi ito sa eczema. Sa kaso ni Paulo, dapat daw siyang painumin ng antihistamine bilang pangontra sa pangangati. Kapag nabawasan kasi ang pagkamot sa sugat, maiiwasan din ang paglala nito. Para makaiwas naman sa karagdagang impeksyon, kailangan daw niyang uminom ng corticosteroid syrup at magpahid ng antibiotic cream. Dapat na rin niyang iwasan ang paglusong sa baha. Bukod kasi sa eczema, marami pang mga sakit ang maaaring makuha sa baha. Sa baha rin isinisisi ni Rodelio ang pagkakaroon niya ng mga sugat sa paa, partikular na sa pagitan ng mga daliri.
Puntang trabaho, kaya pauwi ng bahay, pag naabutan ako ng ulan, automatic talagang hindi ko maiwasan talagang lumusong sa baha eh. Kaya yun, minsan nalilate ako.
Pero imbis na kumonsulta sa doktor, basta na lang daw bumili ng gamot si Rodelio at saka ipinahid sa kanyang mga sugat. Kaya naman, makalipas ang 8 taon, ang mga sugat niya hindi pa rin gumagaling.
Kasi 2005 nag-start na siya eh. Tapos pag nagagamot siya, in a few months, bumabalik ulit pag nababasa siya sa ulan.
Sa wakas, matapos ang halos isang dekada, nakapagpakonsulta rin si Rodelio sa tulong ng Pinoy MD.
Consult ko lang about ma'am sa paa ko kasi medyo nagsusugat siya tapos nagtutubig.
Ayan.
Ayon kay Dr. Jean, ang pangangaliskis at pagbibitak-bitak ng balat sa paa at ang pagsusugat sa pagitan ng mga daliri nito ay mga palatandaan ng tinatawag na tinea pedis. Mas kilala natin ito sa tawag na athlete's foot o alipunga.
Fungal infection talaga, no?
Kapag madalas kasing nababasa ang paa, tumutubo rito ang fungus na siyang nagdudulot ng impeksyon sa balat.
Alam mo, Wendell, pag ganito kasing tag-ulan, no, laging nababasa ang ating paa, no? And then plus kasama yung pawis, no? Naiipon doon ng moisture, ang sweat, lalo na in between the toes.
Kapag hindi agad nagamot ang alipunga, maaari itong kumalat sa iba pang parte ng katawan at posible rin makahawa. Kung tutuusin, hindi naman daw ito mahirap gamutin. Yun nga lang, maling gamot ang ginagamit ni Rodelio kaya hindi napupuksa ang ugat ng alipunga.
Kaya pabalik-balik yan kasi hindi talaga napupuksa yung fungus eh. Kumbaga nananahimik lang siya dun sa balat mo, tapos pag mababasa na naman, matitrigger na naman yung fungal infection, no?
Ang susi raw sa paggamot sa alipunga ay ang pagpuksa sa fungus. Kailangan niya magpahid ng antifungal cream. Pwede rin siyang maglagay ng povidone iodine solution sa isang batsang tubig, tsaka ibabad dito ang kanyang mga paa sa loob ng 10 minuto. Importante raw na mapanatiling tuyo ang mga paa kapag may alipunga.
Gumamit ng foot powder bago magsuot ng sapatos. Sakaling hindi maiwasan ang paglusong sa baha, pagdating sa bahay, opisina o eskwela, magtanggal agad ng sapatos tsaka hugasan ng alkohol ang mga paa. Para naman hindi mahawa, huwag gamitin ang sapatos o tsinelas ng taong may alipunga. Sa mga darating na buwan, inaasahan ang patuloy na pagbuhos ng ulan. Tiyak na magkakaroon na naman ng mga baha, kaya bukod sa payong, bota at kapote, dapat baunin at sundin rin natin ang mga payo ng eksperto nang ang inyong balat hindi maperwisyo.